Magandang araw po, mga kaibigan. Anong balita, mga kayati? Ngayon ay isang espesyal na araw dahil masilayan natin ang kahanga-hangang air show ng Philippine Air Force. Ihanda na po ang inyong mga mata at tenga dahil narito po ang ating FA-50 Fighting Eagle. Isang tunay na simbolo ng tapang, dedikasyon at husay ng ating mga piloto ng Philippine Air Force. Sa bilis, liksi at galing ng formation ng eroplanong ito, siguradong mapapabilib kayo. Kaya't huwag bibitaw, magtaas na ng tingin, maghanda na sa napakagandang palabas at sabay-sabay tayong humanga sa galing ng ating mga sandatahang himpapawid. Grabe, mga kayati, napahanga ba kayo ng galing ng ating Philippine Air Force FA-50 Fighting Eagle pilots? Tunay ngang nakakabilib ang disiplina at kasanayan ng mga ating mga piloto. Mga bayani ng ating himpapawid na laging handang pangalagaan ang ating kalangitan at kalayaan. Isang mainit na palakpakan para sa kanila at syempre maraming salamat sa inyong pagsama sa ating vlog ngayon. Huwag kalimutang i-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakapanabik na kwento at adventure. Mga kayati, happy lang!